Ayan po mga kaibigan, dito nga po pala sa aming kalayakan, sa tulay sang papuntang Durumugan. Yan nga po pala ay bumaha dahil sa troso na yan, hindi po makalagpas ng tubig dahil bumara sa tulay. Yan po mga troso na yan ang bumara sa mga butas ng tulay, kaya po yan kumabila po dyan sa kalsada mga kaibigan. Ayan po mga kaibigan, oh, umabot daw sa kabila, sa kabilang kalsada. Ayan po nga, ayan nga po pala, yung kabilang bahagi ng tulay. Ayan po na pagkalakas po ng tubig, naagos ng tubig. Dito po ay konting ulan lang ay galing po sa bundok ang tubig, kaya ito'y nabaha. Nahihirapan po tayo dumaan dito pagkaka po dito ay bumabaha dahil po lumalagpas po ito doon sa kalsada. Excuse me po. Yan po mga kaibigan. Oh, ito may nangangahoy pa oh. Hindi, ho, hindi ko ho alam kung saan, saan itong babaeng to. Makikita nyo ho yung aming motor. Ayan po ho, oh. Hanggang ngayon po sa hapon na to, eh, ito po ay bumabaha pa rin. Malakas pa rin ang current ng tubig. Nahihirapan po tayo. At buti nga po, may nagmarites sa atin kaninang umaga na isang tao na ito ay kumabila po sa tubig, kaya sa kalsada. Ngunit fake news po mga kaibigan. Hindi ko na po inabutan na kumabila ang tubig sa kalsada. Medyo humupa na po ng konti ang tubig dito sa papuntang tulay ng Durumugan. Yan po mga kaibigan, pero makikita pa rin natin uh, mataas pa rin ang tubig at malakas pa rin ang agos mga kaibigan. Kaya nga po pala nagbara at lumakas yan dahil po sa mga troso at mga damo na bumara sa tubig. Excuse me po! Yan po mga kaibigan, titignan po natin ang mga nakabarang kahoy dyan sa tulay, sa butas ng tulay. Kaya po hindi makaalis ang tubig dyan po sa ilalim. Nakabara po ang mga kahoy sa damakmak. Excuse me po! Sandamakmak po na kahoy ang nakabara sa butas ng tulay. Kaya po hindi makakabila, makadiretso ang, ang tubig sa kabila. Kaya po dyan po nagdaan sa kalsada. Ayan po mga kaibigan, makikita nyo yung mga damo na yan, mga nakadapa. At yan po ay dinaanan po ng tubig at doon po dumaan sa kabila na yon. Ayan po mga kaibigan, makikita po natin isang babae na nangangahoy at mukha pong naliligaw. Excuse me po. At yan po, makikita po, oh, yung mga damo po na yan is dinaanan ng tubig. Ibig sabihin nga po ay talagang kumabila ang tubig dito sa kalsada at din dumaan sa ibabaw. Hindi po doon dumaan sa ilalim ng tulay. Excuse me po! Ayan po mga kaibigan, tinitignan po natin ang kapaligiran ng dinaanan ng tubig mga kaibigan. Ayan po mga kaibigan, ito po makikita ho mga kasari-saring kahoy na nakabara sa tulay. At makikita po natin na damo at mga punong kahoy ang mga bumara sa tulay kaya hindi makaagos sa kabila. Pero kahit paano po nakakaagos po ng konti ang tubig sa ilalim ng tulay. Pero ayan po, makikita niyo po ang lakas ng tubig. Excuse me po.
Napalakas po ng tubig na dumadaan sa ilalim. Ay lalo na po kung yan po ay wala ng mga bara. Ay lalo na po kung di po napag-aalaman, yan pong tuloy na yan. Tapos na. Ayun po mga kaibigan, tayo po muna sana magpapatalastas. Ngunit nakalimutan po, nakalimutan na po, patalastas, pabayaan nyo na ho. Excuse me po, ituloy na po natin to mga kaibigan. Ay ito po, ididiretso natin sa ating balita.
Mahirap pa naman ako mag ano eh. Voice over eh.
Excuse me po, habang bagyo ay papalapit sa kaliyakan, ang kaliyakan naman po ay papalayo.
Hoy!
Excuse me po.
Ano?